Si Director uh, Teresito Bacolcol ng PHIVOLCS nasa ating linya na rin po. Good morning po, Director.
Uh, yes, ma'am. Uh, good and uh, good sir, good morning po sa inyong dalawa.
Opo, sir, kakamustahin namin ang ano po, ang Bulkang Kanlaon.
Morning.
Okay, so uh, after the eruption kahapon ay hindi na po ito nasundan.
Mm.
Uh, sa ngayon, nakapagtala uh, tayo ng uh, twenty na volcanic earthquakes. This is for the past twenty-four hours. And uh, kahapon nakapagtala din po tayo ng sulfur dioxide na umabot ng one thousand six hundred sixty-nine tons per day. So nasa alert level three ang Kanlaon Volcano ngayon.
Mm-hmm.
And uh, ang rekomendasyon po ng aming opisina ay uh, i-evacuate po yung uh, nakatira within the six kilometer danger zone.
Mm-hmm. Opo. Sir, uh, paano niyo ilalarawan itong pagputok ng Bulkang Kanlaon? Ito po ba ay magmatic eruption, phreatic eruption?
Okay, so right now, uh, kinaklasify muna na, namin as um, uh, explosive eruption.
Mm.
Uh, titingnan natin yung mga abo na binuga kahapon kung ito pa ay galing sa uh, bagong magma uh, na i-analyze po natin yan.
Mm.
Pero yung mga past uh, ashing events, kung naalala nyo po, may mga uh, steaming, pag-usok na may kasamang pag-abo for the past uh, several weeks now. Uh, in fact, since October nineteen, meron tayong naitalang halos eighty na uh, ashing events.
Wow.
Ang mga karami, ang mga uh, abo po na binuga ng Kanlaon Volcano ay galing po sa uh, lumang magma uh, or lumang mga bato.
Mm.
So right now, uh, ikaklas- titingnan natin kung yung uh, abo kahapon ay nanggaling sa bagong magma, then we may classify this as a magmatic eruption.
Oo, pero sir, yung ashfall pala nakarating na rin sa ibang lalawigan, ano ho?
Uh, yes, uh, umabot po ito hanggang uh, Guimaras, Iloilo at Antique sa uh, northwestern side.
Mhm, ako. O kaya ang abiso po doon sa ating mga kababayan ay magsuot na ho ng face mask, ano po?
Uh, yes, uh, tama po kayo. Uh, magsuot po sila ng face mask kapag may abo, uh, lalo na sa may mga uh, problema sa respiratory system, yung mga uh, may hika, uh, pwede po kasing ma-aggravate po yung uh, karamdaman nila kapag nakalanghap po sila ng mga abo.
Mhm. Oho, tapos lastly po on my part, uh, Director, nag-produce din pala ng shockwave itong pagputok.
Uh, yes po, uh, sobrang lakas po ng uh, pagputok, nagkaroon po ng shockwave uh, yung uh, Kanlaon Volcano kahapon.
Oo, gra- ito pinapakita namin yung ano, yung mga litrato.
Ano ba yung shockwave na ibig sabihin, ah, Cecil?
Opo. Uh, Director?
Ano ibig sabihin ng shockwave?
Uh, yung shockwave, yun yung uh, sa sobrang putok, uh, para may putok po bago uh, uh, sumabog yung, uh, or kasama ng pagsabog ng uh, Kanlaon Volcano.
Yung malakas na explosion.
Siya, oho.
Ibig sabihin yung, yung
Yes po, yes po.
Ma- dumagundong, parang ganun ho, ano?
Oo.
Yes, dumagado, dumadagundong.
Ayun. Yun ang sinasabi ko, Cecil, na kailangan maintindihan ng, ng uh, ordinaryong Pilipino yung scientific term.
Oho. Yes. Opo, opo.
Kasi pag narinig mo shockwave, baka akala yung mga tsunami, yung wave eh, di ba?
Mhm. Oho. Opo, yes.
Yun, oh. So ito yung sa ingay, yung lakas.
Uh, yes po, ito yung um, uh, powerful pressure na, na generate by explosive release of energy uh, during eruption.
Dagundong. Parang kulog. Ayun.
Yun.
So ngayon, uh, tahimik muna si Kanlaon at uh, ang mga kababayan natin nasa nasa sa, wala sa hazard zone.
Parang
Paano naman sa Taal? Tahimik ba ang Taal ngayon, uh, Director?
Yes, ang Taal Volcano ay nasa alert level one and uh, for the past uh, twenty-four hours, uh, anim na volcanic earthquakes lamang yung naitala natin. So yung December two na phreatomagmatic event na umabot ng two thousand eight hundred meters ay hindi na po ito nasundan.
Mhm. Okey.
Ayun. Pero patuloy pa rin ang pag-iingat at nakamonitor ang mga mga kasamahan niyo sa ahensya.
So
Uh, yes po, uh, kailangan talaga natin tutukan yung ating mga aktibong bulkan. Uh, tatlo yung bulkan natin ngayon na may alert levels, Taal, Kanlaon and Mayon.
Naku.
And uh, yes, uh, nasa alert level one din po yung Mayon Volcano ngayon.
Ah, pati si Mayon, ha? Pati si Mayon.
Mhm.
Grabe, sunod-sunod lahat yung mga yan.
Opo.
Oo.
Oo.
At uh, siguro meron pa kayong gustong ipa, ipaabot sa ating mga mga kababayan sa Negros Oriental?
Okay, so at sa, para po sa ating mga kababayan na nakatira sa paligid ng uh, Bulkang Kanlaon, uh, pakiusap po na manatiling alerto at iwasan ang pagpasok sa loob ng six kilometer uh, danger zone. Uh, makinig po sila sa abiso ng mga lokal na pamahalaan at sa amin pong opisina. And uh, wag po nilang baliwalain ang panganib na posib- ng mga posibleng pagputok. Uh, at wag po silang maniwala sa mga fake news na kumakalat.
Hmm, yes.
Uh, lagi nating unahin ang ating kaligtasan at ang ating kalusugan.
Yun, alright.
Ayun, ito. Maraming salamat, uh, Director uh, Bacolcol, at uh, mag-ingat din po kayo at ating mga uh, kasamahan dyan sa PHIVOLCS at uh, magandang umaga po.
Maram
Yes, ma- magandang umaga din po sa inyo.